Karamihan sa mga gym beginners, hindi pa aware dito. Para aware ka na, imagine this, binabayaran mo yung personal trainer mo or yung fitness trainer mo ng halagang sabihin natin nag-range ng pesos to per session per hour yung fitness trainer mo. Okay? So, doon sa part na yon, excited ka pa kasi oras mo to. Pero habang nagbubuhat ka na, guess what? Nasa cellphone lang siya.
Aray ko!
<laughs> Scroll dito, scroll doon. Hati ang attention. Ang sakit isipin kasi, hindi ito biro yung value na bawat oras. Okay? Kasi karamihan sa ibang tao, normal na kinikita na nila yun sa isang araw, tapos isang oras lang, tapos magse-cellphone lang sila. So yun lang, kumbaga yung lesson lang natin dito is ganito yung na-experience mo or ma-experience mo sa mga susunod, huwag kang mahihiya. Sabihin mo sa fitness coach mo yung honest advice or sabihin natin na dapat yung tunay na fitness coach, since na malaki yung inavail mo sa kanyang value, is hindi dapat hati yung oras mo. Kumbaga sa'yo yun kasi binili mo yung service niya sa fitness coach. Okay? Dapat buo ang oras at energy niya para sa'yo. Anyways, hindi dapat sa cellphones, kundi sa progress mo dapat. Huwag kang mahihiya na kung gusto mo mag-grow yung fitness coach mo or kung may trainer ka na ngayon, is sabihin mo yung honest na opinion mo.